Ano sira, sir? Ano sira?
Na-flat.
Flat?
Oo.
Saan?
Tubeless ba yan, ano?
Saan flat?
Tubeless ba yan? Ito. Tubeless ba yan?
Ah, sa harap?
Oo.
Ah, tingnan natin tayo. Meron akong pang ano rito, pang repair eh. Doon tayo sa gasoline station kasi delikado rito sa kalsada eh.
Ah, sige.
Doon sa gasoline station.
Baka mabala kayo.
Hindi, okay lang yun, sir. Okay lang. Ito, sir, oh, gas station. Saan ka pa papunta, tay?
Ha?
Saan ka pa papunta?
Naghatid ako ng estudyante.
Ah, naghatid ka sa school ng anak?
Oo, doon sa ano, pinasakay ko na lang sa tricycle sa Central sana.
Ah, kasi hindi kayo umabot. Naplatan kayo.
Oo, pinasakay ko na lang.
Nag-tricycle na lang yung estudyante. Eh, saan pa kayo uuwi?
Papunta ako ng bayan sana.
Ah, sa bayan pa? Eh, ito. Malayo pa itutulak mo eh. Mayroon ako rito pang repair ng tubeless eh.
Sige, salamat ah.
Ito, sir, oh.
Baka walang butas. May butas, baka may butas.
Aalamin natin, sir.
Wala naman siguro.
Ang tubeless yan na yan, sir, oh. Mayroon kasi siyang ano, sealant. Ayan, oh.
Ah, yan yun.
Pagka may sealant, ganyan, lumabas. Ibig sabihin yan, tubeless yan.
Ano trabaho mo, bossing?
Ah, nagre-rescue ako, sir.
Ano yan, binibili mo talagang ano?
Oo, binibili lang yan. Ayan, matigas na, oh.
Hindi na ba? Wala na bang ano? Wala ba singaw?
Oh, di ba?
Magkano ang bili mo dyan, bossing?
Ay, ito po, i-sponsor lang po sa akin to ni Extreme One. Order ka lang sa Shopee, Lazada, marami nito. Hanapin mo lang Extreme One Tire Sealer and Inflator. Mura lang yan, sir.
Picturean ko nga. Sige, thank you. Picture nga tayo, kuya.
Ha?
Picture nga tayo.
Ah. Okay. Ay, hindi ako naniningil, sir. Okay na yun. Ang mahalaga, makauwi na kayo. Kasi <laughs> kanina pa kayo naglalakad eh. Nakita ko kasi kayo dito, nagpapagas ako. Eh, ang init-init eh. Okay na yun, tay.
Eh, salamat ah.
Ah, galang naman po.
Ano nga pangalan mo?
Nas po, Nas.
Nas.
Opo. Sir, tay, ikot ka muna. Testing mo lang para sure tayo na okay na na makakauwi ka maayos.
Eh, akala ko ano eh.
Ano, okay na tay?
Hindi na.
Okay na?
Oo.
Oh, yan, makakauwi ka na niya.
Maraming salamat ah.
Wala ka naman po, wala ka naman.
Maraming salamat sa kabutihang loob mo.
Oh, wala ka naman po tay, wala ka naman.
Bihira yung mga tao ganito.
Ah, marami pa niyan tay, pararamihin natin.
Bihira yung mga iba, ano ka pa? Sisigawan ka ba?
Hindi, pararamihin natin tay. Kaya tayo nagbablog para.
Maraming salamat ah, Nas.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Maraming salamat.
Sige po, makakauwi na kayo niyan tay.
Ako pala si ano, Chris.
Chris, Nas po, Nas.
Pamilyan. Oh, Nas. Oh, sige, salamat Nas ah.
Wala nga naman po, wala nga naman.